Yun ngayon mga idol, uh, good morning, good morning, good morning sa inyo. Uh, ready ready na naman tayo. May pupuntahan tayong barangay dahil doon tayo may napiling tutulungan. Ano nga bang barangay yon? At syempre pagkatapos natin magbigay ng tulong ay didiretso tayo sa Calbayog para sa meeting ng aming grupo. Ah, ang Calbayog Samar Vlogger Official. Ah, mga idol, shout out sa inyo. Ah, maya-maya, nandiyan na ako. Medyo malilate lang tayo ng konti dahil tutulong muna tayo bago ako pupunta sa ating meeting. So yun mga idol, ah, nandito tayo sa Barangay Veriato. Ah, pupunta muna tayo sa bahay ng kapitan dito, si Kapitan J. Ramsey Andayahaw, ah, bago tayo pumasok para maghatid ng tulong. So yun mga idol, ah, nandito tayo sa bahay ni ng anak ni Nay Rosing. Ah, bali yung anak niya mga idol ang nag-aasikaso sa kanyang nanay. Ah, ito ang napili natin ngayong tulungan sa Barangay Veriato. Um, siya po ay, hindi na po siya nakakalakad, no? Lagi na nakahiga. Tapos, ano lang siya, diaper.
Quaker Oats na lang na kinakain.
Quaker Oats na lang ang kanyang
Ano, gatas.
gatas. Oh. Yun po mga idol, ah, siya po yung napili natin dito sa Barangay Veriato. At syempre, magagawa natin ang tuloy-tuloy na pagtulong sa ngalan ng ating sponsor. Ito po yung tutulungan natin ngayon. Salamat sa nag-i-sponsor kay Engineer Conrad Avila the third ng Arc Builders, Paul Conrad Custan, Engineer Paul Conrad Custan, at Christian Avila ng Chris Paul Construction. Ah, sana wag po kayong magsawang tumulong at sana po ay may lumabas pang maraming gustong tumulong para po tuloy-tuloy tayong makatulong sa ating mga kababayan na kagaya nilang medyo kinakapos naman sa pang-araw-araw. Yun mga idol, maraming salamat at mamaya update tayo sa paghatid natin ng tulong. So yun mga idol, ah, nandito na tayo sa bahay ng ating tutulungan dito sa Barangay Veriato kay Nanay Rosing. Ito na po yung ihahatid natin tulong, bigas at mga grocery. Siyempre, dinagdagan natin ng diaper dahil adult diaper kasi nag, nagda-diaper na lang si nanay. Hindi na siya nakakatayo dahil siya ay mahina na, lagi na lang nakahiga. Ito po na natin tulong. At siyempre, interview na lang natin yung kanyang anak dahil hindi naman na si nanay masyadong nakakapagsalita. Ito po yung kay Mayroon na dyan ano, uh, adult diaper, gatas, saka oatmeal.
Pila na day ka tuig si nanay?
Ano na siya, no, eighty-four na na
Ito mga idol si ano.
Oh, eighty-four.
karong anong November. eighty-four na na karong November.
Awag na siya na ano na di nakakain.
Oo, sobra na nabulan.
Oh, sobra na bulan. Tapos ang kinakain niya, oatmeal na lang talaga. Kaya siguro mahina ang paningin.
Kuha na ko na gatos.
Gatas, oatmeal. Ade, kompleto naman na grocery. Meron na rin dyan, ano, pati sabon, meron na, meron na rin dyan. Bali, ito yung kalagayan mga idol ni nanay. Silipin natin.
Tulog ang baby.
Sige lang. Sige lang. Sulod gid mo yun.
Saka ka dito pare.
Ayun mga idol, may ano. Ayun mga idol si nanay.
<laughs> Isa ka lang. Okay na, okay na.
Nakahiga na lang talaga siya. Kaya siya ang napili natin dito na tulungan, maalalayan man lang sa pang-araw-araw niya na konsumo.
Sila na sila.
Kasi yung kanyang anak na lang dito ang nag-aalaga. Siyempre yung anak niya, mayroon naman siyang sariling pamilya. Kailangan din natin sumuporta sa tulong dahil kinakapos din naman para sa pangangailangan ni nanay.
Uh, baka may gusto pang tumulong. Pwede naman silang, pwede naman kayo pumunta dito.
O para sa mga gustong tumulong. So yun, um, itong tulong na binigay natin, uh, meron, ayun, salamat sa laging nag-i-sponsor sa atin kay Engineer Conrad Avila the third ng Arc Builders, Engineer Paul Conrad Custan, Christian Avila ng Chris Paul Construction. Ah, kung hindi dahil sa mabubuti niyong puso, hindi tayo tuloy-tuloy na makakapaghatid ng tulong ng ganito kagaya kay nanay. Ayun, tuloy-tuloy ang tulong natin. Ngayon, nasa Barangay Veriato tayo. Nung nakaraan, nasa Caglanipao. May susunod naman tayong barangay mga idol na pupuntahan. Ah, pipiliin natin kung sino ang gusto nating tulungan. So yun, <clears throat> ito yung anak ni Nanay Rosing. Ano pong masasabi nyo sa ating sponsor?
Ah, maraming salamat po sa tumulong sa amin. Engineer, uh, Engineer Conrad Conrad. Taos puso po akong nagpapasalamat. Hindi ko inaasahan na darating kayo dito. Salamat po.
Siguro namin
Um, sa mga susunod, ah, magpapalo up ulit kami kay nanay. Titignan namin kung ano pa ang ano, kung may may oatmeal man dyan na tulong.
Opo, marami yan kuan suporta sa iya.
Mm, at alalay na rin ng bigas kasi siyempre ikaw may sarili ka rin naman na pamilya, hindi mo naman kaya siguro na isabay. Kung isabay man, siyempre may mahirap talaga. Mm. Pero siyempre,
Mahirap, kinakaya.
pero saludo tayo mga idol kay sa anak ni nanay, 'di ba? Yung kanyang nanay ngayon, siya ang nag-aalaga. Uh, yung mga anak dapat, uh, wag natin kalimutan na tumanaw ng utang na loob sa ating mga magulang. Yan lagi ang ating tatandaan. Tumanaw tayo ng utang na loob sa ating mga magulang. Kung hindi dahil sa kanila, wala po tayo. So yun mga idol, ah, dito muna yung video natin. Ah, didiretso tayo ngayon sa ano, sa Calbayog para sa meeting ng aming grupo, ang Calbayog Samar Vlogger Official. Ah, mga idol, pasensya na, late late talaga ako. Ah, di ba may kasabihan naman tayo mga idol na huli man daw at magaling, late pa rin.
Tara, sige gwapa, salamat.
Sige, salamat.
Ah.